Ipinresinta ng Manila Police District o M P D kay Senador J V Ejercito ngayong araw ang sospek na umano'y nang holdap at bumaril sa kanyang staff noong nakalipas na linggo. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Iniharap ng Manila Police District kay Senador J V Ejercito ngayong araw ang sospek na umano'y nang holdap at bumaril sa kanyang staff noong nakalipas na linggo. Todo tanggi ang sospek sa insidente at sinabing nagtitinda lamang umano siya para sa kanyang pamilya. Ayon sa Manila Police District o M P D, lulong umano sa droga ang sospek at tatlong araw na hindi umuwi ng bahay sa Paco, Manila mula nang maganap ang krimen. Nahuli siya sa P N R compound malapit sa Riles sa Paco, Maynila.
Marami pong tao, mga ibang tao na nakakita sa akin na nandun lang ako.
Eh, binaril babae. Grabe ka.
Wala po akong alam sa mga nangyari.
Wala kang konsensya.
Sila walang konsyensya, nagtuturo sila ng walang alam na tao.
Katwiran ng sospek, may nagbigay lang daw ng kanyang litrato at hindi totoong may mga record na siya ng pang-hold up, grave threat at bukas kotse sa kanto ng Quirino Avenue at Osmeña Highway. Nagpasalamat naman si Senador J V Ejercito sa mabilis na pag-aksyon ng M P D sa insidente.
Pagkaabot ko ng cellphone, sir, kinuha niya sa akin. Tapos inagaw niya pa uli yung bag ni, ni Katz. Kaya nagkatinginan pa sila ng gusto ni Katz. Eh.
Nakita siya talaga.
Oo, nakita siya talaga.
Bakit niya binaril si Katz? Wala lang, para hindi nabulin. Ano ba nangyari? Bakit niya binaril?
Pagbukas, sir, ng pinto, putok agad eh.
Ah, umpisa pa lang?
Mm, wala nang declare ng kung ano-ano, basta pumutok na agad siya.
Ayon sa Manila Police District, sinampahan na ng kaukulang reklamo ang sospek. Ayon naman kay Senador J V Ejercito, dapat na itong makulong. Bryan de Paz, U N T V News Worldwide.